Wala, gawa! Trabaho! Work!
Oh, Por.
Yan, oo.
Uy!
Oo.
Oh, parang si Foreman, ako mautos ka.
Sige, ako na Ako na dyan.
Wagas ah.
Ang tagal nyo namang ano yan, hukayin yan.
Puro tatakot kami. Tangina, baka si Minuno dyan, oh. Bahay ng nuno yan eh.
Bahay ng nuno. Ganun ba kalaki yung nuno? Nakakita kayo yung nuno?
Ano
Ah, ganito lang.
Ganyan, oh. Ganyan kalaki. Tadyakan nyo pag nakita ninyo.
Hoy! Ah, may gagawin kayong palalakihin nyo yung tenga si Foreman ha.
Ay,
Malakihin mo yung ulo niya, tsaka yung ano, yung mga itlog niya.
Oo, ano?
Ay,
Katulad dito, gagawa kami. Yung gamit dapat sa inyo yun, hindi sa amin.
Kami, galaw lang, skills lang ang gagawin.
Ngayon lang kayo nagreklamo, tagal-tagal nyo nang ginawa yan.
Kaya nga pre, at ngayon lang pala.
Ay. Burger sa akin. Nay!
Labog ka!
Halo! Trabaho! Saan ka pabayad? Kupad-kupad gumalaw! Wala, gawa! Trabaho! Work!
Oh, Por.
Yan, oo.
Uy!
Oo.
Oh, parang si Foreman, ako mautos ka.
Sige, ako na Ako na dyan.
Wagas ah. Ikaw mag-okay dyan. Parang yung utos-utos. Wow! Gamit mo yung pang ano ah, panluto ng burger ah. Ang laki ng pala mo, boy.
Trabaho natin sa mga burgeran.
<laughs> Ano yung gamit mo? Ano matatapos mo niyan?
Bakit? Nagmamadali ka ba? Parang may oras ka.
Ba't patay oras ba tayo dito?
Oo.
Ah, <laughs> sige, sige.
Utak ang gamitin.
Ah, sa bagay. Sige, wala pa naman si Foreman eh.
Tagal pa yan.
Ano nga? Nandito na ako.
Ay!
Ang tagal nyo namang ano yan, hukayin yan.
Puro tatakot kami. Tangina, baka si Minuno dyan, oh. Bahay ng nuno yan eh.
Bahay ng nuno. Ganun ba kalaki yung nuno? Nakakita kayo yung nuno?
Ano
Ah, ganito lang.
Ganyan, oh. Ganyan kalaki. Tadyakan nyo pag nakita ninyo.
Hoy!
Pero lumaki pa yung boto ko dyan eh.
<laughs> Hindi ka ba naniniwala sa nuno? Las, kausapin mo nga, Las, para mahukay natin. Kausapin mo kay nuno.
Tao po, may tao ba dyan? Ilan yung bata sa inyo? Maturo ka na.
<laughs> Ano, census?
Oh.
Puta na katuturukan.
Pero magandang hapon!
Okay, daw.
Eh, ito, hukayin nyo na lang kasi kailangan natin to eh. Next week, meron na tayong gagawin iba eh.
Ah.
Ako na naman mayayari niyan eh. Chinecheck lagi ng engineer to eh.
Pare, paano lang pre ha? Pa, istorbo lang pre ha?
Hukayin nyo na yan, baklasin nyo na yan.
Wasakin lang namin bahay nyo, ah.
Ito yung piko.
Di, ay, sorry, sorry, por. Oh.
Ah, pikuhin nyo.
Kung sakaling ano po, kung sakaling ano, may gagawin kayong palalakihin nyo yung tenga si Foreman, ha.
Ay, puta.
Malakihin mo yung ulo niya, tsaka yung ano, yung mga itlog niya.
Oo, ano to?
Ay, Ako kakausap.
Ito. Ano?
Ako kausap. Ay, hello, kung nandiyan na kayo sa loob. Sana, ano ha, si Kulas, palakihin nyo naman kasi sobrang liit.
Salamat, salamat. Subarin niyo ha.
Palakihin nyo yung paa.
Wag naman por.
<laughs> Di ba?
Sige na, por, kami na bahala rito.
Ginawa mo kumalas.
Yan. Las, pahinga na muna tayo.
Uy, dito na!
Pagod na ako.
Ay!
Ang pahinga. Doon na sa kabila. May gagawin pa tayo doon. Mag-ukay pa.
Kabila ba?
Dalawang to. Sumasahod ng tama eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9.
9 na butas. Ano mga gawin nyo dito? Resort?
Eh, ilan ba? Ilan bang butas? Kulang pa ba? Tara, butas pa tayo isa.
Uy!
Dagdagan mo.
Tama na yan. Tama na naman yung butas eh. Tama lang yan eh. Kaso sobrang liit lang dapat para sa pundasyon sa fourth floor. Ano ginagawa ninyo?
Ay, sa fourth floor ba?
Nakalimutan yung fourth floor.
Las, sa fourth floor, las.
Natapon ko yung papel, yung kopya. Wala na tayong magkukopyahan.
Ano, mag-drawing na naman ako nito.
Drawing na lang muna, por.
Ang tagal ko pa naman din drawing yun. Fourth floor na yan. Ano?
Dapat kasi inaano mo yun eh. Ba't drawing lang kasi? Malilito rin kami dyan. Kung ano natin.
Yung walang pinasero.
Ano nakalagay doon? Poste. Ano nilagay nyo? Resort.
Poste, resort.
Oh, magkalayo.
Post resort.
Post.
Kasi, <laughs> okay na, gagawin na lang natin ng resort.
Dalawa.
<laughs> Resort.
Ayun, maraming swimming pool oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9.
Oh, magkano entrance niyan?
Magkano entrance, las?
Mga ano, 300.
300, tas aliliit lang. Yari tayo sa may-ari nito, mawalan tayo ng ano, ng income. Oh.
Parang nga pumira ka eh.
Ano ba yan?
Parang nga may, ano ka eh.
Dalawa-dalawa na lang kayo, dalawa pa kayong tanga.
Ang ina kasi dalawa lang kami. Wala kaming katulong. Tinan mo, ang hirap po kain niya, no? Wala pang ano, bako. Yung bulldozer.
Kayo lang dalawa na yan.
Oh.
Mano-mano.
Kayo yung parang napapanood ko sa Facebook, yung gumagano'n, ganon.
Kahoy ang pinanghukay namin dyan.
<laughs> Mano, minano-mano nyo.
Mano-mano.
<laughs> Mano-mano lang. Ang hirap, wala kaming kagamitan, no?
Ano naman? Eh kung...
Tapos yung gamit namin, gusto mo kami pa magdala? Kung di ka ba naman demonyo?
Oo.
O, tingnan nyo ha, kukuha pa tayo ng tao doon, kukuha tayo 10.
Oh.
Maghahati-hati kayo sa kunwari ito magkano sahod nyo sa isang araw. Tig 400 kayo, 800, 10 kayong tao. Sa 400 na yun, sa 800 na yun, 10 kayo maghahati-hati.
Grabe ka naman.
Oh, di ba?
Sa 400, 10 kami doon.
Isipin nyo kayo ng dalawa, kaya naging 400 isang araw ninyo. Di ba?
Tama rin sana eh. Wala na yan eh.
Kasi kung
Eh, malapit na yung karma sa'yo.
Parating na, andyan na oh. Ayan, on the way na oh.
salubungin mo muna nga, salubungin mo, ikaw muna sa balon ng
Eh, grabe ka.
Wag!
karma. <laughs> Sino yan? Ay.
Last, eh, 4. Ganito, 4. Alisin natin yung ano, yung panggugulang sa kapwa.
Tanggalin dapat talaga yan.
Ha?
Oh.
Kung alam mo lang. Kasi may karma yan eh. Tsaka yung, di ba, katulad dito, gagawa kami.
Oh.
Yung gamit dapat sa inyo yun, hindi sa amin.
Oh. Kami, galaw lang, skills lang gagawin.
Ngayon lang kayo nagreklamo, tagal-tagal nyo nang ginawa yan.
Kaya nga pre, at ngayon lang pala.
Eh, <laughs> kaya tayo rin kasi, hindi na, ano tayo, mahina rin kukote natin.
Oh, di ba? Alis na lang kayo sa akin, alis na lang kayo sa akin.
Wag, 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 wag.
Wag!
Di ba? <laughs> Ayaw niya rin eh. Kasi wala kukuha sa inyo eh.
Tutuloy namin yan.
Wala rin kayo makukuha ng pera at saka magnanakaw kayo, di ba?
Bali itong mga nahukay, ibabalik namin. Gagawa kami maliit na poste lang.
Ibalik niyo yan. Oo, oh, malit na poste lang. Tsaka ano pala, may request yung ano. May request yung nagpapagawa ng bahay na to. Lagyan daw agad ng aircon.
Aircon, wala pa nga mga pader.
Sabi!
Palo ko kaya sa kanyang aircon.
Aircon?
Oo, lagyan daw ng aircon kaagad dito para malamig-lamig, para di kayo mainitan. Oh, diba? Isipin niyo, may aircon kayo dito, di kayo mainitan.
Kaso walang kuryente pa. Ano yan?
Anong kontador ng kuryente?
Kuha na lang kayo sa tubig, pero yung kuryente galing sa tubig.
Ginawang pump water.
Ayun na, <laughs> ginagawa pa kami scientist, wala kaming alam dyan, no?
Ayos na.
Bali, lalagyan mo na to ng aircon para malamig habang gumagawa kami.
Oo. Diba? Ang galing.
Ang galing ha, kaya ba gawin? Gawin mo na.
Gawin mo.
Tingnan nyo, hindi naman electrician eh. O,
<laughs>
Kami nga eh.
sino may skill sa inyo?
Ako.
Construction worker kami.
May skills, skills.
Oh, ito, may skill.
Ay, meron.
Ano skill mo? Ano skill mo? Ano skill?
Skills, J skills.
Ha?
J skills.
Walking skills, hindi yung ano.
Rapper?
Rapper mo inaano mo. Ikaw, ano skill mo?
Ikaw, ano skills mo?
Ano ko ha? Ano ba ako?
Sumasali kasi yan sa...
Sumasali ako sa mga pageant.
<laughs> Hindi naman skills yun eh.
Uy, skills yun, hindi nahiya yan.
Skills yun.
Hindi, sa trabaho ba? Yung ano, construction.
Ah, sa trabaho. Ano ako? Nag-grinder ako.
Oo, dati akong ano, asset.
<laughs> Ano nakakausap?
Okay ba yun? Pasado na ba kami?
Oh, ayusin nyo na yan. Eh, binabaliw nyo lang akong dalawa eh.
Sige. Ano?
Yung pinapagawa mo sa amin eh.